Kami ngayon sa Parisian. Ay, ganon? Ano, bilhin ko to sa'yo? Gusto mo? Ito, ang ganda oh, cute. Parisian. Tara, kain tayo ni. Gutom na ako. Gusto kong bumili ng mga souvenir. Maganda oh. Kano? Ang ganda niya, no? Kaya lang, mahal, six hundred twenty-eight. Mahal ah.
Hindi ko pala alam.
Ganda oh. Ang guys, ang price niya oh. Parisian Macau. Punta kami rito para magpalamig kaso sobrang lamig naman para ako sisipunin. Ano, may, may bulalo ba dyan? Kung walang bulalo, tinola pwede na.
Jumbo.
Ano sa'yo, Hani? Kano? Guys, naghihintay ako ng order. Wow! Sarap naman yan.
Ito yung
Guys, kain tayo. Sit. Sit, sit.
Sarap yung kimchi niya.
Mm.
Sarap?
At meron tayong tinidor. Nakahalo pala yung kanin sa'yo. Sa akin hindi. Alam nila malakas ako mag-rice. Ang dami ng kanin, oh. Pero sulit.
Kaya, kaya nga.
Hmm.
Tapos may gulay pag sa'yo.
Gusto mong gulay?
Mamaya. Tikman ko lang.
Sa'yo, ayan yan.
Ano? Masarap nga ito, mama.
Guys, dito kami sa ano, kaso close. Grabe naman ang init. Hindi kami makaakyat sa taas kasi mahangin. So dito lang tayo sa gitna. Pakita lang natin yung view rito. Ang ganda. Diba? Guys, kita natin lahat. Yan. Kita ang buong Macau. Yan, si Ani. Ang init. Uwi na. Uwi na. Ang mission ko sana ngayon ay akyatin ko yung tower. Kaso, mahangin. So, better luck next time.